Sana, sana, ipag-pray nyo, ipag-pray nyo, sana Dragon Baby.
Pero ready na kayo?
Nag-react na rin sa wakas ang singer na si Sarah Geronimo kaugnay sa nagsilabasang spekulasyon na umano'y siya ay buntis. Sa panayam kay Sarah, kasama ang asawa niyang si Mateo sa opisyal na paglulunsad ng G Studios noong weekend, ay natanong sa kanila kung ano ang dahilan kung bakit na-cancel ang show niya sa Pampanga kasama si Bamboo. Sinabi ni Sarah na pinayuhan lang siyang magpahinga sandali. Medyo ano kasi, medyo nagkulang lang po ng preparation vocally and physically, so medyo it took a toll sa vocal cords. Kasi pag kasama mo talaga si Bamboo, all out ka talaga eh. But recovering naman po, kwento ni Sarah. Nang tanungin siya ng, sabi nga daw ng doktor, vocal rest lang yung kinailangan mo. Marami kasi nag-speculate na buntis. Sagot ng mag-asawa, oh, sana, sana. Tanong ulit kay Sarah, physically, mentally, ready ka na to be a mom? Grabe naman po kayo, pwede bang sa ibang pagkakataon na lang pag-usapan yan? Medyo ano po, ano yan eh, importante nga po yan. I watched Yeng's interview, sobra po ako nakarelate, sabi ni Sarah. Magugunita na inanunsyo ng Viva Live at G Productions ang pagpapaliban ng konsyerto sa pamamagitan ng pahayag na inilabas sa kanilang mga Instagram pages noong September twenty-eight dahil sa unexpected medical condition. Gayunpaman, hindi kaagad ibinunyag ang karagdagang detalye sa kondisyon ni Sarah.